Oh, grabe oh.
Ah, ito mga boss pala, oh, yan oh.
Ay, ano, ayan, ayan Sila, ayan sila.
Napakaraming tao. Ito pala.
Oo.
Ito pala magtipon.
Lahat ng sasakyan na yan, atin yan. Kasi lagi na naalagi mo sa Singapore. Kaya nga eh, Singapore. Oh, grabe tao. Oh.
Maraming tao yan oh.
Diyos ko naman.
RPB!
Grabe, lahat ng sasakyan na yan, atin yan. Mga kababayan, kasama natin yan sa live.
RPB!
Oy! Hi!
Hello! Shout out, shout out sa inyo lahat. Duterte pa rin!
Hi!
Yan oh.
Ah, asa man ka mo sakay? Asa ka mo sakay?
Ay, sakyanan.
Okay.
Yan, shout out, shout out.
Ah, long time no see.
<laughs> Iba talaga to si Kapil, mga boss. No? Ilan pa kaya tayo tatawagin? Buti lang si Kapil, tinatawag palagi.
Dira na ko. Ah, okay, nindot kay aircon. Duha ra mo diha. Ah, dira na mi kay banha kami.
Yan o, shout out, shout out, mga ma'am. Shout out. Yan o. Na, napakarami pa pala sa loob.
Grabe ano.
Dito, napakarami.
Grabe pa ka sa loob. Babe nga sa tubig bay.
Oh, ganyan.
Ano tubig bay?
Dito daw, dito.
Isa ko yung duha ka kay katong tapulan.
Oh, baka yung tubig bay, tubig bay.
Uy, pa mo tubig ba?
Ito kayo.
Kamu mo mo na trabaho ko?
Ito araw na ito.
Ah, ano na kanya oh, uy, ba kani. Uy,
Oh, volunteer ta kayo. Oh.
Hindi na magkaon yung animal ni. Ay, ano? Pero, sana may mga fire, fire, nindot kasi na fire, fire ka mo. Torel, Torel, tapos punta pa kami Buhangin, Gracie Brooks. Ay, grabe, ang dami nga. Oh, grabe.
Napakarami mga boss, oh. Duterte! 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 Duterte mga boss, oh, yan oh, napakarami pa mga boss, yan oh. Talagang marami pong nag-iiyakan ngayon mga boss, lalo na mga kalaban po ni Tatay Digong mga boss. Ganito karami, no? Ganito karami mga boss. Napakarami pala oh. Ay, nag-reconnect pa, bakit?
Yeah. Yeah.
Oy, kaning suka man niyo si El Kyle, oh. Vlogger El Kyle, oh, El Kyle.
Ito man yung ano, ban vlogger.
Years have you been here in the Philippines, sir?
Isa lang.
It's a long time.
Pero ang puso dito since the 1990s.
1990s?
Yes.
Grabe, sobrang tagal na pala.
Even in those days, it's safe for me here. Salamat sa Tatay Digong.
Yeah, salamat Tatay Digong.
Mayor Duterte.
Correct. Because of Tatay Digong.
So,
What country here, sir?
What country, from what country, sir?
I don't know. Kano na lang.
Ganun na.
Meron na lang, basta taga Davao siya.
Oh, basta taga Davao.
Davao siya.
Yes.
Oo.
But,
Salamat, thank you, sir.
No. Sir, what can you say about the President Rodrigo Roa Duterte? He's now in The Hague.
Well,
Detention. Message, message.
Mga foreigner not supposed to involve in politics.
Yeah.
Pero God bless the Philippines and thank you, Mayor Duterte, for everything.
Yes.
Thank you.
Maraming salamat, sir, ha.
Salamat, salamat sa tanan.
Ingat, ingat. Thank you, thank you.
Hello, ma'am.